Nitong linggo, Nobyembre 16, nagviral ang mga larawan at video ng magkakasamang nagsimba sina AJ Raval, Aljur Abrenica at ang kanilang mga anak kasama sa misa ang mga anak nila AJ at Aljur. Pati na rin sina Alas at Axel, ang mga anak ni Aljur sa estranged wife na si Kylie Padilla. Kung matatandaan, sinabi mismo ni AJ sa interview kay Boy Abunda na si Alas ay maalaga at malambing sa kanyang mga nakababatang kapatid. At totoo nga, makikita na naglalaro sila at nagtatawanan. May isang batang babae sa video, mas matanda kay Alas, na pinaniniwala ang si Ariana, ang panganay ni AJ katabi niya, si Axel, ang bunsong anak ni Aljur kay Kylie. Sa tabi naman ni Axel ay ang kuya niyang si Alas. At katabi ni Alas ay si Alkina, na sinasabing panganay ni AJ at Aljur. Hindi kita sa video si Aljor Jr., pero yung sanggol sa stroller sa harap ni AJ, iyon marahil ang bunsong si Abraham na dalawang buwan pa lang. Sa sobrang saya ni AJ na nagkasama-sama sila sa anya, ay first family outing and Thanksgiving Day ay labis ang pasasalamat niya sa Panginoon. Caption niya, With all my heart and deepest respect, I give all the glory back to you, Lord. Thank you for every blessing for every moment of grace, and for saving me in ways I can never fully express. Today, on our first family outing, and this Thanksgiving Day, my heart overflows with gratitude for your love that never fails. Matatandaan na sinabi ni AJ kay Boy Abunda na isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit inamin niya na may mga anak na siya ay para mabigyan ng kalayaan ang mga ito na makalabas in public nang hindi kinakailangang magtago. Ano ang masasabi ninyo sa desisyon ni A.J. Raval na isa publiko na ang kanyang mga anak kay Aljur? Share your thoughts below. Actually, dito boy, ano, lima na po. <laughs> lima? Yes. Okay. What do you Um I have five kids. A.J., gusto mo na matapos ang yes, lahat? Yes, gusto ko na pong matapos and gusto ko na pong magkaroon ng freedom yung mga kids para hindi na nagtatago yes.